Kamakailan, si Zeinab nag-post, actually, nung isang araw nga lang yun, nag-IG story, yung may naghahanap ng boyfriend mo.
Oo.
Nakita ko yun, isang kahapon, kagabi nga lang yata yun, kagabi.
<laughs> Kagabi! Kagabi!
So sa lahat na nagtatanong, once and for all, single.
Oo, single talaga. Bakit ba kasi pinipilit niyong taken ako? Hindi nga. Hindi ako naging taken.
Hindi, kaya nga, para sa'yo, kasi nakikita natin na usapang love life, very colorful.
Wala.
Ilagay na natin sa ganon, ang naging love, na pag-uusapan ng lahat. Mag-post ka ng picture, nare-repost ng lahat-lahat na pag-uusapan, di ba? Pero para sa'yo, ano ba yung talagang hinahanap mo in a partner?
Yung hindi ako titignan as trophy. Oo, nakakabwisit yung ganong pakiramdam na parang mararamdaman mo na hindi ka naman talaga gusto or mahal or hindi naman talaga seryoso sa'yo.
Oo.
Tapos, ginawa lang ako trophy. Wag na, 'di ba? Wag na. Kaya ayoko na ng ganon. Gusto ko talaga yung sa personal pa lang, unang meet pa lang namin, napaparamdam niya na wala siyang pakialam kung sino ako. Ganon. Parang sabi nga nila, baka daw foreigner <laughs> para sa akin.
Di kumbaga yung makikilala mo, ni, kunwari maganda, na kahit Pinoy foreigner, yung makikilala mo ni hindi alam na may YouTube channel ka.
Oo. Hindi, hindi ganon.
Parang, <laughs> hindi, di ba yung ganung mindset?
Kasi parang imposible na yun eh. Oo, pero yung ganong mindset na walang pakialam sa kung sino ka, iba kasi yung ganon sigurong pagmamahal.
Oo. Kung nasa date ka kasama ang isang tao, first time, date kayo, ano yung mga red flags na hinahanap mo? Oh, di para alam ko na, okay, medyo hindi kami magkakasundo nito.
Unang-una, syempre bastos. Walang respeto, ayoko niyan. Ayoko talaga niyan.
Lalong-lalo na sa mga servers. Sa mga servers natin.
Oo. Oo, yung pa-cool, ayoko nun. Ayoko.
Ano ipakuli? Mga, hey, what's up, Sebi?
Yung pa nga parang, yung parang so, feeling niya, sa sobrang cool niya, makukuha ka niya agad.
Mga ganon. Oo.
Ganon. Ayoko nang ganon. Yung maano yung kampante sa sarili.
Masyadong kampante. Okay.
Madali talaga ako ma-off sa ganon. Siguro yung ano, magpapahirap sa akin, yung baka ako pa yung paghatid sunduin sa kanya, ganon.
<laughs> Ikaw mag-effort.
<laughs> Pwede ganon. Wala pa naman ako ganong experience. Wala lang ako masabi kasi konti pa lang naman talaga nakaka-date ko eh.
So, ano bang aabangan or ano ang gusto mong mangyari itong darating na bagong taon, this 2023?
Gusto ko maging new me. Magkaroon ng new me.
Okay.
Yun talagang parang, eto pa rin ako, pero yung mga levels ng dapat kong ipreno, kailangan ko na siya matutunan. And sana tanggapin, ganun.
Kaya nga, di ba nung nakita ko nag-showtime ka, sabi ko, ituloy mo yan. Kasi naniniwala ako na you have something to offer, not just YouTube, not just TikTok, but you have something to offer the industry talaga.
Pero yun nga, sinasabi ko din lagi, lalo ngayon, yung utak ko kasi di pa talaga okay. Yung YouTube ko nga medyo napapabayaan ko na eh. Kasi, <laughs>
Ibigay mo sa akin yung subs mo, ako bahala sa kanila. <laughs> <laughs> Ako ba? Ganong kadali. Ako, magpalit tayo ng account. Hindi ko papabayaan yan.
<laughs> Hindi. Ako nga, yun nga yung sinasabi ko and talagang nakokonsensya talaga ako sa Sebis ko. Kaya hindi ako makapush ng, oo, hindi ako makapush ng makapush ang mga ino-offer sa akin project.
Eh, ano gusto mo sabihin sa Zebbies mo?
At ayoko magpaasa na kaya kong gampanan yan. Kasi eto nga, hindi ko pa maasikaso ng sobra-sobra dahil nga sa mga napagdadaanan ko sa buhay and as mommy, as tao, as Zeinab, nakilala. Ang dami kong kailangan gampanan sa araw-araw na ako mismo parang di ko na alam saan ako lulugar, ano bang kailangan kong gawin, parang kailangan ko ng pahinga, ganun. Pero na ano nga ako, hindi ko talaga pwedeng pabayaan kung ano yung mga anak ko yan eh, parang ganon.
Hindi, oo naman, oo naman.
Nalulungkot sila pag wala akong upload, kailan ka na mag-a-upload? And nasasaktan ako kapag ka nakikita kong ganon kasi dati every other day ako nag-a-upload. Ngayon, once a week, ang tagal pa ng ano minsan, kaya nakokonsensya ako.
Pero I'm sure naman they all understand na for you to be able to offer them you, kumbaga, dapat mong unahin ang sarili mo. And your family, of course.
Oo.
Di ba lahat ng yan?
Oo.
So I'm sure, alam mo lahat ng yan, kahit mag-text, kailan ka mag-upload ng ganito, kailan ka ganito. But deep inside, alam naman nila na mas okay at the end of the day na unahin mo ang sarili mo.
Oo. Gusto ko lang naman yun nga eh, lalong-lalo na yung ano, health natin. Pagka feeling ko naman naging okay na lahat, kagaya ng sabi mo, nako-cross ko na, ganun, baka mas kaya ko ng gampanan ng hindi ako mapapahiya.
Oo. Sana, sana.
Oo.
Nakakatuwa nga.
Yung ayoko lang nang bibiglain dahil andyan na yung opportunity, ganun. Ayoko kasi di ko magagawa ng maayos yung dapat nyong makita eh. Kung hanggang kung ano lang yung kaya ko muna, step by step, hanggang sa, okay, let's go, balik na tayo, laban na to, di ba?
Kaya nga tuwang-tuwa ako na nakita ko na nagsho-showtime si Zeb. At ngayon, di ba, na nagigas ka rin sa Wow.
Oo. Oo.
Kumbaga, I'm happy na tuloy-tuloy na, and I hope na lahat ng pinto ang bumukas sa'yo because of YouTube, eh bumukas din yun para sa'yo sa TV talaga.
Oo.
Because you deserve it.
And hindi ko naman, oo, at hindi ko din talaga, kahit na alam niyo yun, yung showbiz kasi iba talaga eh. Iba talaga siya.
Na.
Nakakapasok na ako sa kanya.
Yun nga, yun yung sabihin ko. Ano yung difference para sa'yo? Last question na to. Ano yung difference para sa'yo?
Oh, iba talaga. Parang, kasi yung bunganga ko sa YouTube, pag may camera ako, magagawa ko lahat ng, kung sino ako, kung ano lang ako.
Oo. Oo.
Pero pag nasa, halimbawa, nasa network ako na ganito, nasa ganitong show ako, yung parang kailangan pipigilan mo yung sarili mo, tapos kailangan mo lang gumanap as Zeinab ka kapag ka, okay, game, camera roll.
Oo.
Kasi kapag ka hindi, parang maiirita sila sa'yo. Parang gano'n yung nararamdaman ko.
Oo.
And siguro dahil nga hindi ako sanay sa maraming tao, gano'n, nasanay ako na kami-kami lang.
Yung team mo.
Kaya yun yung medyo inaaral-aral ko pa.
At saka alam mong pinapanood ka live na live din ng oo.
Oo, ng lahat, lalo na pag TV, oh my God, nakaka-pressure siya.
Oo.
Kaya minsan pag sa TV, hindi ko malabas yung bunganga ko, ang tahimik ko lang, ngiti-ngiti lang ako.
<laughs>
Pero subukan nyo ng ano, ng ganito lang, ng vlog.
Ng vlog. Oo.
O sige, laban ako dyan. Tapos yung kakampante ako, ganun. Di ba, ayun lang.
Kaya sobrang nakakatuwa para sa akin. Considering yung success ni Zeinab ngayon, the future is even brighter for you. So I'm very, very happy for you.
Ay, sana nga talaga after lahat ng hirap, Ibigay na ni Lord yung sarap.
Thank you very much sa Luis Listens, the best.
Thank you, Kuya.
Maraming salamat.
Yes.
I wish nothing but the best for you, your family.
Thank you, Kuya.
And di ba nung may mga nangyari kamakailan, I'm happy na, di ba tinext mo rin ako noon?
Oo.
And I'm happy na you're already there. Kumbaga siguro your work in progress.
Oo, gusto ko pala mag-thank you sa kanya. Napag-usapan din namin ni Tito Boy. Sabi ko nga, nakiusap talaga ako kay Kuya Luis to reach out Robbie. Kasi yung sa amin ni Robbie, naayos namin in private because of Kuya Luis. And thank you so much. And alam ko, sobrang understanding din ni Robbie.
Bait yun, mabait naman.
Naintindihan niya, oo.
So,
And sobrang thank you. Yung mga ano, yung mga market-market na yan, nakakatawa. Pero <laughs> subscribe na lang lahat. Let's support each other. Sobrang ano na lang, tanggapin na lang natin yung done na and baguhin natin kung ano yung dapat ayusin.
amen. Amen.
Yun na lang.
Tama.
Doon tayo mag-look forward.
Thank you very much, Zeb. You're the best. Alam ko mahaba pa ang araw mo.
Good luck and congrats! Good luck and congrats, Kuya!
Thank you. Thank you. Ayun, payo mo na lang sa amin. Last na lang.
Oh, payo ko sa inyo ni Ate Jessie.
Payo.
Enjoyin nyo.
Ayan, last.
Hindi kita papayuan as daddy kasi matik na yun eh. Baby mo yun, mahal mo yun, automatic, bibigay mo lahat ng kaya mong ibigay para sa anak mo.
Oo.
Pero yung mommy, intindihin mo lang kasi talagang nagbago yung ugali ko lahat-lahat after ko magka-baby. And hindi naintindihan, gano'n, na masama. Kahit hindi lang din ng partner ko, pati yung mga ibang tao sa paligid ko, intindihin lang talaga si Ate Jessie. And wag ipaparamdam sa kanya na out of place na siya, out of the box na siya, kasi siya ang ilaw ng tahanan. Dapat ipa-feel mo sa kanya yon everyday kasi deserve niya yon as mommy. Kasi sobra, sobrang hirap maging mommy!
Thank you. Thank you.
Kaya congrats, congrats!
Thank you, thank you. On behalf of Jessie and I, thank you sa payo.
Galingan mo! Galingan mo! Galingan mo!
Never forget, pwede ka maging daddy, but never forget to be a partner din at the same time.
Oo. Totoo, totoo, totoo. Kasi kailangan niya ng guide and yung confidence manggagaling mismo, simulang-simula sa partner.
Thank you. Thank you very much.
Yes.
Zeinab, maraming maraming salamat.
O, di ba? <laughs> Very, thank you so much po.
Okay. Alam ko nagkasiyahan tayo sa Luis Listens, pero naalala ko nga, seryoso lang tayo, 1 minute lang. Gusto ko lang mag-condolences po. Condolences sa mga patay na patay sa akin.
Ay, shit. Suntok ka kay Ate Jessie mamaya.
<laughs> Gusto ko lang.
<laughs> Maraming salamat, Kuya.
Zeinab, maraming maraming salamat. I will see you again. Maraming salamat sa panonood ng Lucky TV Luis Listens. At ulitin ko bago ako magpaalam, malapit na po namin simulan isang game show na gagawin namin on this channel para sa inyo.
Guess ako dyan, ah.
Yes, ayun, narinig niyo na.
Guess ako dyan, ah.
Bumubuo kami ng isang game show ngayon para sa inyo sa Lucky TV para marami tayong matulungan na kababayan natin.
Ay, pasabog yan.
Yes, yes, yes.
Tama yan. Parang naglagay ka na ng show sa YouTube. Yes.
Yes, maganda yan. Aabangan niyo po yan very, very soon. Thank you for watching Lucky TV. Ah, clap, clap, clap. Bye, guys.
Yay! Thank you so much. Bye!